<laughs> Sige. Kanina? Sakto lang, madam. Oh, Oy, wag anak. Man. Ikaw nagluluto. Ah. Oh. Yes, ma'am. Hoy. Hay. Wag nagbabad. Hoy. Dami mong suka, ah. isang galon talaga. Madam. <laughs> isang galon talaga. Nasa <laughs> 150 pesos in kanina kasi, ma'am. Ah, 150. Okay lang coins, si madam. Sige po. 30 Thank you, madam. Sige po. Maghapon niya yan, kuya. Sakto lang po. Ay. Ay! Kanina? Sakto lang, oh, madam. Ah. Yes, Ay. Ay, wag anak. Ikaw nagluluto. Yes, madam. Hoy! Sorry. Ay! Huwag nagbabad. Hoy! Hoy! dami mong suka ah. Isang galon talaga. Madam? <laughs> Isang galon talaga. Nasa <laughs> 150 pesos yun kanina kasi mami. Ah, yun 50. Okay lang, coins madam. Sige po. Thank you, madam. Sige po. Maghapon niya yan, kuya. Sakto lang po. Ay. Ay! <laughs> Ay, maghapon ka nagtitinda. Yes, <laughs> madam. Ay. <laughs> Sige, palangiti ka kasi kaya na pa ano ako eh. <laughs> Bye-bye. Palangiti eh, kaya ako napabili. <laughs>